Mga pare koy, muli kami bumalik dito sa Wonder Go para magala. Dahil o kanina o walang pera, gala-gala lang muna tayo ngayon.
Oo, ganda na ito, oh.
Bili ka
Wah. Sing. Si Enero.
Ito naman si Nefertari.
Nefertari.
Nefertari ba?
Nasaan?
Mahal ang 1 gram. Basta yung ano, yung wizard. Mahal nga, pero 18 karat naman yun. 24 karat.
Ang dami action figure dito at saka mura pa siya. Baka may mga kababayan tayo dyan gusto magpasabay. PM me. Meron din dito mga laruan para sa bata. At ganoon din mga libro. Sa susunod, bibili ako ng mga laruan dito para sa aking anak. Tara mga pare ko, doon ulit tayo sa area ng mga action figures. Meron pa pala doon sa kabilang sulok, ang dami. Para sa mga kababayan natin dyan sa Pinas na mahilig mangolekta ng mga action figures, PM me kung gusto niyo magpasabay. At dito naman sa area na to, hindi lang action figure ang tinitinda nila dito. Meron din sila dito ng family computer, PlayStation 1, 2, 3. Sa mga batang 90s na mahilig sa games, pasabay na kayo. Meron din na Yu-Gi-Oh card, Pokemon, at iba pa. Dito sa mga area na to, pwedeng kumuha ng video. Pero doon sa may mga claw machine, bawal kumuha ng video, may nakalagay na signage. Kaya maswerte tayo dito sa area ng action figures, pwedeng kumuha ng video.
Si Zara, si Princess, Lin. Ito magandang character. Ay.
Tayo sa kabila.
Nakabili ng ganito si Zara sa Miko. 2,000 na. Nakabili na siya ng tatlo. Ay, bawal. May ano, may camera.
Astig, di ba mga parekoy? Pati nakakawala ng pagod pag nakakita ng mga ganito.
Ah.
Yan yung ano ba? Kaya ayaw ng ibang mga litratuhan.
Oo. Kaya pala.
Maraming pinagtataguan yun.
Oo nga, yung iba, no?
At hanggang dito na ulit ang ating video mga parekoy. Hanggang sa muli mga parekoy, paalam!